Kaya po ngayon yung mga kapatid ko pong ano, yung mga kapatid ko pong tatlong, isang babae po tapos yung isang lalaki.
Hmm. Hmm.
Pinangangaralan ko sila sa kanila na huwag na po nilang gagawin yung ginawa ko po.
Hmm.
Mag-aaral po sila mabuti.
Hmm.
Kasi kahit isa po sa magkakapatid po sa amin, wala po nakapagtapos. Ang nag-aaral na lang po sa amin eh, bali dalawa po.
Hmm. Oo.
Eh, yung dalawa po na yun ang pinagsasabihan ko po lagi.
Hmm.
Nagsasalita nga po sa kanya na ano, suko na daw po siya, gano'n, gano'n.
Hmm.
Eh, parang nanghihina po ako.
Hmm.
Hindi ko po talaga kaya.
Yeah.
Isasabi ko na lang po sa kanya na ano, hindi ko po siya iiwan.
Hmm.
Kahit po mga anong mangyari.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, lumaban lang po. Na, tuwing sasabihin po niya, nanghihina po yung loob ko.
Hmm.
Akala ko nga po nung ano eh, simpleng sakit lang po ng balakang po niya.
Hmm.
Dinala po namin sa Maloros po eh, ano, kailangan daw po i-dialysis.
Hmm.
Wala na po kaming nagawa eh. Pinadialysis na po namin kasi kaysa po mawala po siya.
Hmm.
Mahirap po talaga magdesisyon po nun, pero kung ano po yung makakabuti po sa kanya, ginawa na po namin.
Hmm. Sabi ko nga sa kanila kaTechRam, dalhin si ate sa PJG habang nandun kami, pinapagamot nga si baby doon. Ayun, nakalabas na yung baby.
Ay po kasi niya eh.
Ba't tayo mo ate?
Natatakot po kasi ako baka maulit po yung mangyari. Baka po kaya po ayoko.
Kaso, ano ba, tanggap mo na na kung ano man yung mangyari. Kasi ayaw mong magamot, ayaw mong... Morning, kuya. De, papunta ko kami doon sa batang may sakit, yung babae. Kapatid mo daw yata yan. Pangapat na kanto. Anong pangalan ni ate? Jovelyn. Okay. Sige, thank you, kuya. Sige.
Sa mga kaTechRam po natin, magandang umaga po. Sa lahat po ng mga lolos and lolas, titos and titas, ates, kuya, magandang magandang mainit na tanghali po sa inyong lahat. Sana po ayan, nasa maganda po kayong kalagayan pagka napanood niyo ito. Magandang tanghali. Ah, kumusta?
Ayun po, kumakain po.
Ito pala eh. Nalampas tayo.
Sa may, ayun po, sa may lalaki po na yun.
Nasaan ang ano niyo, bahay niyo?
Yun po yung motor po na yun.
Ah, sa dulo pala kayo eh, no? Ano ang pangalan mo, kuya?
Rodrigo po.
Si nanay, nasaan si nanay ngayon?
Sa kwarto may sakit po. Yung mama po niya.
Si nanay? Nandiyan si nanay ngayon? Ah, nandiyan na. Ay, ito ba? Magandang tanghali. Ayun, kumakain siya. Nakatutok siya sa... Nakatutok sa... Anong tawag dyan sa ganyan, kuya?
Ano po, air cooler.
Ha?
Air cooler.
Air cooler. Hmm. Kailan yun nandun kayo sa bahay?
Nung nakaraang linggo po yun.
Mm.
Eh, ano po eh. Wala po kasi siyang pambiling gamot kaya po naisipan po namin humingi po ng tulong sa inyo.
Mm.
Sira na po yung kidney po niya.
Mm.
Eh, kailangan pong ano, i-transplant daw po o dialysis.
Mm. Mm. Ba't di naasikaso? Ano sabi? Natatakot si ate sa...
No, natatakot po siya sa mga turok po ng ano, gamot po.
Mm.
Kasi po nung naturukan po kasi sa Malolos ng gamot, ano po siya, nahirapan siyang huminga tapos eh, namatay po siya ng 5 minutes.
Mm.
Na-revive po ulit.
Mm. Paano nasabing namatay ng 5 minutes?
Yun po.
Nawala talaga yung...
Nawala na po yung tibok ng puso niya. Nawala na po talaga lahat.
Mm.
Hanggang sa inano na po ng doktor yung dibdib niya.
Oo.
Tapos yung mga 5 minutes nga po siguro, bigla po siyang lumaban po ulit, huminga po siya ulit.
Oo.
Yun po. Tapos simula po nun, ayaw na po niyang nagpupunta ng ospital.
Mm.
Parang trauma na po siya sa mga gamot po.
Oo. Paano ba kayo nagkakilala? Ilang taon na ba kayo nagsasama ngayon?
Hmm, Parang ano po, bale 5 taon po.
Ibig sabihin, 16 ka nun.
Opo.
Ay, 21.
17 po.
17 ba siya nun?
Opo.
Paano kayo nagkakilala?
Hindi po kasi ako no'n, nagtatrabaho po ako sa tubigan po no'n.
Mm.
Eh, wala po kasi akong ginagawa sa tubigan po no'n, eh.
Mm.
Nag-a-add-add po ako ng mga ano-ano, yung mga tao po.
Mm.
Hanggang sa nakita ko po siya, chinat ko po sa Facebook.
Mm.
Tapos, eh, ayun nagcha-chat na po kami, tinanong ko po siya taga saan po siya, sa Rafael daw po.
Mm.
Hanggang sa nagkataon po na nawalan po ako ng pasok po sa pagtatrabahuhan ko na pinuntahan ko po siya.
Mm.
Gano'n po. Tapos, eh, lagi po akong pumupunta po sa kanila nun. Ano po, tuwing gabi po, eh, nahihirapan po siyang huminga, na inuubo po siya.
Mm.
Eh, kaya po yung kapatid po niyang bantay po sa guard ho, binilhan po siya ng maliit na oxygen.
Mm. Mm. Ang pangalan mo ate?
Jovelyn po.
Jovelyn. Ilang taon ka na?
21 po.
Okay, sige. Kasi aral ng buhay ito para maiwas na rin din yung mga kabataan na makakuha ng ganyang sakit.
Oo.
Sa tingin mo, ano yung dahilan bakit nakuha mo yung ganyang sakit?
Siguro po sa soft drinks po, tas hindi po kasi uminom ng tubig. Tsaka po sa pansit canton, ganun po. Sa pagkain din po.
Mm. So, kumusta yung pakiramdam mo ngayon, ate?
Medyo okay naman po ngayon.
Mm.
Minsan po, hirap po ako eh.
Mm. Hirap huminga?
Opo.
Ah.
Hindi rin po ako makapagtrabaho kasi po, eh, ano, eh, yung mga kapatid po kasi niya nag-aaral po.
Mm.
Eh, tapos, eh, yung kasi nagtatrabaho po sila dito sa may guard house po.
Mm.
Eh, mama po niya yung nagbabantay po siya, wala po siyang makakasama.
Mm.
Kaya po nag-ano po ako na ano, hindi na po ako muna magtatrabaho, babantayan ko muna po siya.
Yeah.
Ano po, ako rin po lagi po niya kasama sa dialysis.
Mm.
Nanghihiram po kami ng tricycle po sa bayaw po niya.
Yeah.
Akala ko nga po nung ano, eh, simpleng sakit lang po ng balakang po niya, eh.
Mm.
Dinala po namin sa Malolos po, eh, ano, kailangan daw po i-dialysis, eh.
Mm.
Wala na po kaming nagawa, eh. Pinadialysis na po namin kasi kaysa po mawala po siya.
Mm.
Mahirap po talaga magdesisyon po nun, pero kung ano po yung makakabuti po sa kanya, ginawa na po namin.
Mm.
Buti nga po may mga tao pa rin po na tumutulong po sa amin para po mabili po yung gamot niya.
Hmm. So ngayon, sino yung nakakatulong sa inyo?
Yung mama po niya, yung mga kapatid po niya, saka yung mga kapatid ko po.
Hmm. Nagtutulong-tulong na kayo sa gamot.
Opo, malapit din po ako sa mga ano, konsehal, mayor o pag
Hmm. Paano ba nangyari nun?
ano po siya, eh. Kasi ubo po siya ng ubo nun, tapos suka po ng suka.
Hmm.
Tapos dinala po namin siya sa Malolos nung gabi.
Oo.
Siguro mga madaling araw na po siguro kami nakarating dun.
Hmm.
Tapos tinusukan po siya ng dalawang gamot na klase ba yun o tatlo?
Tatlo.
Dun siya nahimatay?
Pagka tinusok po sa kanya sabay-sabay yun.
Oo.
Tapos bigla po siyang nanghina daw po siya, nangitim po siya, tapos yung ganito po niya, lumubog na po na hindi hirap na hirap po siyang huminga.
Hmm. Hmm.
Tinawag ko na po yung doktor nun. Tapos, eh, ayun nga po nilagyan po siya ng yung oxygen po na ano, mask.
Hmm.
Eh, mga ilang minuto po namatay po siya ng ano, 5 minutes daw po sabi po ng doktor.
Hmm.
Tapos, eh, ginanon-ganyan na po yung ano niya. Tapos, eh
May isang taon na ba yun? May isang taon na?
wala pa po.
Wala pa, hmm.
Opo.
Tapos kailan yung huling check-up niya?
Nung ano po, May 9 po.
May 9. Ano yung sabi dun?
Binigyan po siya ng reseta po ng mga gamot po, eh.
Hmm.
Ayun daw po, inumin daw po niya lagi po yun, eh.
Oo.
Tapos, eh, nagpatingin din po kami sa ano, kasi nagkaroon na rin po siya ng sakit sa puso, eh.
Hmm. Nagka-connect-connect na.
Opo.
Nung sabi ko dalhin mo si PJG, anong pinag-usapan niyo nun?
Ayun po, sinabi ko po sa kanya na ano, dadalhin ko po siya doon.
Hmm.
Kaso ayaw po niya talaga.
Hmm.
Traumang-trauma na po talaga siya, eh.
Hmm.
Natatakot po siya na baka daw po mangyari po ulit sa kanya yun, na baka po hindi na po niya malabanan.
Hmm.
Gano'n po.
Hmm. Sabi ko nga sa kanila kaTechRam, dalhin si ate sa PJG habang nandun kami, pinapagamot nga si baby doon. Ayun, nakalabas na yung baby.
Tapos ayaw po kasi niya, eh.
Ba't ayaw mo ate?
Natatakot po kasi ako baka maulit po yung mangyari. Baka po hindi na po magising.
Kaya po ayoko na.
Kaso ano ba, tanggap mo na na kung ano man yung mangyari kasi ayaw mong magamot, ayaw mong ano ba, ano bang ano mo? Kasi mahirap, alam mo mahirap yung pagka yung naghahabol ka na ng hininga, ta's dun mo maiisip, patatakbo, mas mahirap yun. Kasi yung mga doktor naman, binigyan ng talino ng ating Diyos yan para maggamot gaya sa atin. Kaya huwag tayong matakot sa ganun, magtiwala at maniwala tayo kay God. Pero paano kayo nag-usap nun, yung sabi ko mag-usap kayo, nag heart to heart talk ba kayo nun na kinumbinsi mo ba siya, pinilit mo ba siya, kailangan mo madala sa hospital kasi kung hindi, kasi totoo naman hangga't di mo nadadala yan sa hospital, lumalala yung ano niya.
Ano po siya, hindi ko po siya gaanong pinilit na po kasi po natatakot po ako na ano, eh, baka tumaas po yung presyon ng dugo po niya kasi nagagalit po siya bigla pagka ano,
Hmm. Ah, okey. So kung ano man ang mangyari ate, tanggap mo na pala? Hmm.
Nagsasalita nga po sa akin 'yan na ano, eh, suko na daw po siya gano'n, gano'n.
Hmm.
Eh, parang nanghihina po ako.
Hmm.
Di ko po talaga kaya, eh.
Yeah.
Sinasabi ko na lang po sa kanya na ano, hindi ko po siya iiwan.
Hmm.
Kahit po anong mangyari.
Hmm.
Sabi ko sa kanya lumaban lang po, eh. Na tuwing sasabihin po niya yun nanghihina po yung loob ko.
Hmm. Hmm. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Gusto ko lumaban ka. Magkaroon ka ng ano, disiplina, wag kang nagagalit agad-agad.
Hmm.
Iniintindi ko naman po yung ano, yung nararamdaman po niya, yung galit po niya, eh.
Oo.
Kaso minsan po talaga, eh, hindi ko po kinakaya yung ano niya, lagi ko po siyang minsan nasisigawan ko po.
Ah.
Na ano, "Ba't ba kako nagagalit ka sa'kin, di naman kako kita inaano."
Hmm.
Inintindi ko na lang po yun kaysa po iwan ko po siya, eh, kasama ko po siya dati sa ginhawa po. Kaya sasamahan ko po siya ngayon sa hirap.
Hmm. Hmm.
Sabi ko nga po sa kanya, ako kako, eh, lumalaban kung saan-saan na ako nakakarating, kung saan-saan na ako lumalapit.
Hmm.
Para lang po sa kanya. Sinasabi ko po sa kanya na gano'n din po dapat ang gawin niya, lumaban din po.
Hmm. Si ate naman, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Salamat kasi hindi niya po ako iniwan kahit lagi ko po siyang sinisigawan, kahit lagi po akong galit sa kanya.
Hmm.
Yun lang.
Hmm. Okey. Ano yung pakiramdam na parang sinasabi niya sa sarili niya na handa na siya na parang ready na yung sarili niya na mapunta sa gano'n?
Ano po, eh, masakit po, eh.
Hmm.
Kasi ang tagal ng panahon ko po siya nakasama, eh, tapos sasabihin po niyang gano'n, susukong-suko na po siya.
Oo. Hmm.
Sabi ko sa kanya laban lang po, eh.
Hmm.
Oo, nahihirapan din po ako 'pag sinasabi po niya 'yun.
Hmm.
Hindi ko na lang po pinapansin yung sinasabi po na niya yun. Gumagawa na lang po ako ng ibang way na ano, ibang pag-uusapan po namin para po sumaya po siya.
Oo.
Yun po. Minsan po nagbibiro po ako sa kanya ng ano, kung ano-ano.
Hmm.
Gano'n po. Para po gumaan po yung pakiramdam niya.
Hmm.
Sabi ko sa sarili ko po na ano, dapat hindi po namin nagawa po yung nagawa po namin noon.
Hmm.
Dapat po nag-aral po kami ng mabuti. Nagsisisi na po ako na hindi po kami nakapagtapos, eh.
Hmm.
Kaya po ngayon yung mga kapatid ko pong ano, yung mga kapatid ko pong tatlong isang babae po tapos yung isang lalaki.
Hmm. Hmm.
Pinangangaralan ko sila sa kanila na huwag na po nilang gagawin yung ginawa ko po.
Hmm.
Mag-aaral po silang mabuti.
Hmm.
Kasi kahit isa po sa magkakapatid po sa'min wala pong nakapagtapos, eh. Ang nag-aaral na lang po sa'min, eh, bale dalawa po.
Hmm. Oo.
Eh, yung dalawa po na yun ang pinagsasabihan ko po lagi.
Hmm.
Tuwing pagmamasdan ko nga po siya, eh, kahit na ano po pagmasdan makita ko lang po siya, eh, naiiyak na lang po ako, eh.
Hmm.
Di ko na lang po pinapakita sa kanya na mas lalo masakit po.
Hmm.
Kasi ayoko pong ano, eh, makita niya ako na ano, eh, na parang nahihirapan.
Hmm.
Kasi parang nahihirapan din po siya 'pag nakikita niya ako na ano.
Yeah. Gusto kong malaman ano yung mga gamot na binibili niyo?
Yung
Anong mga gamot yun? Hindi niyo ba nahingi yun sa barangay?
Hindi, wala po silang ano, kahit po sa DSWD po, wala pong gano'ng klase.
Hmm. Malasakit, may malasakit ba dito?
May malasakit ba dito?
Mm.
Di po namin alam, eh.
Ah, hindi niyo mag-ano kayo, mag-search kayo. Maraming puwedeng tumulong sa atin. Unang-una, lalapit tayo sa barangay. Doon tayo magtanong kung nasaan yung malapit yung anong mga agency o ano yung mga puwedeng makatulong sa atin. Pero ang malinaw na puwede kong masabi sa inyo kung ano yung makakatulong sa atin, PJG. Kasi gaya ni baby, kakalabas lang namin, ayun okey na. Pero kung nakinig nga lang kayo sa akin, eh, at least sana nagagamot na siya dun. Gaano ka ano yung sa pagsalin ng dugo, gaano kadalas?
Eh ano po siya, eh, 3 times a week po. Ano po tuwing Martes po, tapos Huwebes, saka Sabado po.
Hmm. Hmm.
Bukas po salang po niya.
Oo.
Yeah.
Okey, 3 times a week na siya?
Opo. Ooperahan po siya sa ano po, eh, August 20 po, 22 po Ooperahan po siya sa braso po, para sa pistula po.
Hmm. Ililipat naman dun?
Oh, sa ganito po.
Kasi may mga titas tayo na nagpapaabot ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Gaya po nung pinadala ni Tita Sylvia Absalon, yung 4,507 pesos niya. Yan, pangdagdag sa gastos niya, no? Gawin ko ng 5,000 to. Ayan, Tita Sylvia Absalon.
Salamat po.
Tapos ito, idagdag mo na rin to sa ano. Pagmamahal ko yan kay ate.
Maraming salamat po.
Ano lang ate, naintindihan ko naman yung medyo mainitin na yung ulo mo, di ba? Dahil sa mga nararamdaman mo. Tapos mainit pa. Basta lagi natin isipin si God. Ilagay mo siya lagi dito para maiwasan natin yung gumugulo sa isip at puso natin. Ako naniniwala doon, basta nandito si God, ano man yung mga pinagdadaanan natin, kakaroon ng kapanatagan. Basta isuko mo lang sa Kanya lahat. Kasi yung relationship mo kay God, mas lalo mong palalimin. Tapos makikinig, di ba sa ano ngayon, sa Facebook, merong mga yung reels, mga pang praise and worship, salita ng ating Diyos. Tapos Bible, ang mahalaga, ano, maintindihan at maunawaan mo kung paano tayo kamahal ng ating Diyos. At, thank you sa pag-aalaga sa Kanya. Mabawasan yung mga sakit na nararamdaman niya.
Kay Tita Sylvia Absalon, maraming salamat po. Sa mga kaTechRam po natin, maraming maraming salamat po sa pagmamahal at tiwala. Suporta po nyo. Especially yung mga titos and titas, lolos and lolas natin na nagpapaabot ng pagmamahal ng ating Diyos na gusto yung iparating po sa mga kababayan po natin. Thank you, kaTechRam. God bless po.